Hello, hello! Kumusta naman ang lahat? Ba't hindi nag-ano yung mic ko? Hello guys! Kumusta naman ang lahat? Nakakaloka! Gusto ko lang i-share sa inyo itong ano, ano lang to, parang dagdag pag, pang-motivate sa mga nawawalan na ng gana, gusto nang umuwi ng Pinas, or nawawalan na ng pag-asa dahil, dahil sa tagal ng priority date nyo dyan sa Pinas. Gusto ko lang i-share itong story na to na nabasa ko, kakabasa ko lang to sa Lefora. As in, nakakaloka, day. Ginive up niya yung career ni-, niya, magandang career niya for her wife at tsaka siguro sa family niya na makapunta dito sa Amerika. Nakakaloka mga inday. American dream is real. Meron pa nga akong kilala, permanent nurse na yung asawa niya. Matagal ng permanent nurse at siya ay isang police sa Pilipinas and they, they still wanna come here to the U S. Nakakaloka! Oh my God! Eto lang, basahin ko sa inyo yung kwento. Kakabasa ko lang nito sa Lefora. Um, eto guys. Isa siyang cardiac intensive care unit ngayon sa Covenant Medical Center in Lubbock, Texas. Correct me if I'm wrong kung tama yung pag-pronounce ko sa ano, sa, um, ano to, sa ano to, sa area na Lubbock. Lubbock, Lubbock. <laughs> Charis. Basahin ko sa inyo yung kwento mga inday ha. Ito. P M Air dati pinili si wifey na magsumikap, nag-aral ng nurse, graduate ngayon ng summa cum laude at print ad model pa. Nakakaloka! <laughs> Charis. Ito, ito yung kwento guys. Eh, parang kwento ata to or narration ni wifey sa Lefora. Army military officer po siya sa Philippines. Graduate po siya ng Philippine Military Academy, class of two thousand ten. Nakakaloka. Kung gusto nyo guys na ma-check kung totoo talaga to, yung mga pinagsasabi ko, ayoko nang i-post yung picture dito. You can check out the Lefora page. Okay? Ayun. Um, P M A class of twenty ten. P M Air, nakakaloka day. Nung lumipat po kami dito sa U S, nag-resign po siya as captain. Oh my God. May posisyon na, nakakaloka. Pero pumunta pa rin ng Amerika. Imagine, captain na sa Pilipinas. Nakakaloka. Baka yung iba, ah, magsistay na lang sa Pinas, alagaan yung mga anak, o ikaw na lang, wifey, yung mag-Amerika, magpadala, magpadala ka na ng pera, ganun, ganun. Pero siya as in, sumunod talaga dito mga inday, as in. Alam nyo naman, kahit ano pang posisyon mo sa Pilipinas, pagdating mo sa Amerika, back to zero ka pa rin kung hindi ka naman R N or pasado ng N C L E X.
Ayun. Eto. Nag-graduate po siya sa Texas Tech University Health Science Center Accelerated B S N Program. Hindi ko alam kung ano ang accelerated. Siguro ano, um, baka mabilisan lang yun since meron ng degree si Kuya sa Pilipinas. I don't know. At ito, graduate with Latin honor. Summa cum laude with G P A of four zero four. Nakakaloka. Baka one flat ito. Hindi ako aware sa mga ano, mga ganito ano. Ang alam ko lang one. <laughs> Na bongga, di ba? four zero. Siya, siya po ang napiling mag-represent ng A B S N. Kaya makikita po siya sa campaign ads ng yon, Texas Tech University Health Science Center, sa commercial, billboard, social media, at pati sa airport po. Nakakaloka, bongga. Siya din po napiling bigyan ng Covenant Health ng Healing Touch Award. Ito yung in Healing Touch Award, ito ata yung pinaka, you know, mataas na parangal, uh, that you can get as a student nurse or graduating nurse, kung hindi ako nagkakamali. This student has continuously demonstrated Covenant Health's key values: dignity of person, service, excellence, and justice. I want to share my husband's story para may mga ma-inspire na huwag matakot magsimula, na pag ginusto po ay magkakaroon ka talaga ng career dito sa U S. Proud Y P, blank, blank, blank name. If you know an outstanding Pinoy nurse doing X, ah, ito, ano na to? <laughs> Iba na to. Okay. Nakakaloka mga inday. So, it only means na wag matatakot pumunta dito sa Amerika. Yung mga husband kayo, mga husband na pupunta dito, yung mga wifey ninyo na mga papunta dito sa Amerika, huwag kayong matatakot na suportahan kung mahal na mahal nyo talaga. Diba? Kasi maraming mga wifey na mga nurse, kunyari nasa U, nasa Saudi, nasa Qatar, hindi na nakakapag-Amerika o hindi na natutupad yung American dream ng asawang U S R N kasi ang tataas na ng sweldo nila sa U A E, sa Saudi as an engineer. Pero ito, oh my God, hindi, mataas din naman siguro ang sweldo ni P M Air as captain. Imagine, captain na. Pero sa ngalan ng pag-ibig, day, isinakripisyo ang sariling career at nagsimula ulit dito sa Amerika para matupad ang pangarap ng kanyang asawa na maging isang U S practicing nurse dito sa Amerika. At alang-alang na rin sa pamilya. Imagine, napaka-selfish ni Kuya. O M G, as in, isang huwaran, nakakaloka. As in, marami kasi akong alam. Hindi ko naman sa nilalahat or binabash yung mga, yung mga mister na ayaw nang suportahan yung mga asawa nila na makapag-Amerika. 'Di ba? Puro mga negative things. Anong magi-, yung unang-unang question na pumapasok sa kanila kapag kunyari si husband successful na sa Middle East, sa Philippines, or marami na silang pera, is unang-unang pumapasok sa kanila is, anong magiging trabaho ko sa ano, sa Amerika? 'Di ba? Anong magiging trabaho ko? Magiging ano ako? Uh, nursing aide, magtatrabaho ko sa Walmart. O, di ba? Nakakaloka. Pero nakadepende pa rin po yan sa inyo kung gusto nyo talagang mag-Amerika para, hindi lang para sa asawa ninyo, sa American dream ng asawa ninyo, para din sa mga anak ninyo na magiging American passport holder or U S citizen after five years. O, di ba? Nakakaloka as in. Imagine, nag-P R N C N A, nag-nursing tech, captain ka na sa Pilipinas. Di ba? Tapos magsi-C N A ka dito. As in, napaka, for sure, very humble ni Kuya, napaka matiisin, at isinakripisyo ang lahat para sa kanyang asawa. Nakakaloka! Saludo ako sa'yo, Kuya. As in, I mean, sir. <laughs> Charis, ay, nakakaloka is, as in, nanindig yung balahibo ko mga inday nung nabasa ko ito, as in. Truly, meron pa nga akong isa na, you know, I know a friend, uh, parang engineer na ata yung, uh, engineer yung asawa niya. Ano, seaman sa barko ba? Or engineer sa barko? Basta yun, ang laki na ng kinikita ng asawa niya. Pero sumunod dito sa Amerika, sinuportahan yung asawa para matupad yung American Dream. Because American Dream is American Dream. Charis! <laughs> Charis! O, diba? Nakakaloka. As in. Isa tong magandang balita para sa lahat na hindi porket darating ka dito as a nursing tech or Walmart employee is hindi ka na pwedeng mag-level up after a year or two. Diba? Malay mo kung engineer ka sa ibang bansa kapag, you know, may paraan para mag-study ka lang ng konti or mag-apply ng certification, something here, baka pwede yung kurso mo, I T, engineer o kung ano man dito. Huwag agad yung parang pagkarinig mo pa lang, eh, ba't ako pupunta ng Amerika? Engineer na ako dito sa Saudi. Diba?
Ba't ako magsisimula ulit? Para magsisimula ka ulit, ang rason para sa asawa mo at para sa mga anak ninyo. Because it is really worth it. O, di ba? P M A na, pero pumunta pa rin ng Amerika at nag-back to zero at nagsimulang muli bilang nursing tech, P R N nursing tech, or C N A. Kayo, kaya kayong mga nandyan sa, Ame, uh, sa Pilipinas, dako day, antay-antay lang day. Kung pasado na kayo ng N C L E X, pasado na kayo ng um, I E L T S at nag-aantay na lang kayo ng P D, naku day, huwag masyadong mainipin. Sulit na sulit day. Kasi maski mga doktor, um, ano to, engineer, etong P M A pa ay pumunta pa rin ng Amerika. O, di ba? At yung mga nandito na sa Amerika, mga dalawang taon na, tatlong taon na, at nag-iinat niya na parang, ayoko na, ayoko na talaga. Gusto ko nang umuwi ng Amerika. Ay, gusto ko nang umuwi ng Pilipinas. Gusto ko nang bumalik ng Saudi. Parang hindi worth it yung Amerika. Hmm. Magising sana kayo sa katotohanan. Charis! <laughs> Parang dapat sabihin mo yan, Ken, sa sarili mo. Charis. Hindi naman. Charis. Humahaba na itong video na to, guys. Goodbye. Babush na.